Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Noong labing walo ako, naglaro ako ng football para sa koponan ng paaralan. Noong taong iyon, napanalunan namin ang kampyonato, at sa nalalabing bahagi ng taon, ipinagdiwang namin ang aming tagumpay, at sa isa sa mga pagdiriwang na iyon nagkaroon ako ng aking N D E, o Out of Body Experience. Sa araw ng aking N D E, nakaranas ako ng kakaibang pag-iisip nang maisipan kong dumalo sa party na iyon. Parang may kung ano o may nagsasabi sa akin na huwag pumunta, and retrospectively, sana nakinig ako sa boses na iyon. Sa araw na iyon ng party, habang sabik na sabik akong magpakita, si Dan, isang kaibigan ko, ay nakikipag-ugnayan sa lahat para imbitahan sila sa pagdiriwang. Si Dan ay isang malaking tao sa lahat ng kahulugan ng salita, at siya ang ilalarawan mo bilang isang lasing na masama ang ugali, at ito ay dahil sa kanyang masamang ugali kaya naganap ang gulo noong gabing iyon. Fast forward sa gabi ng party. Nandoon kaming lahat na nakikipag-chat sa iba pang mga lalaki sa aming koponan nang makarinig ako ng kaguluhan malapit sa pintuan. Nang lumingon ako sa Rockes, nagulat ako nang makita ko si Dan na nakatitig sa isang lalaki na hindi pamilyar sa amin. Habang pinakiusapan ni Dan ang lalaki na gawin ang unang ugoy, narinig ko ang isang boses sa aking ulo na nagbabala sa akin na huwag makisali. Kyle, umiwas ka na, narinig kong sabi ng boses, ngunit sanay na akong sirain ang mga pag-aaway kaya't si Dan ay pumukaw sa kanyang lasing na estado kaya hindi ko pinansin ang babala ng boses. Dan, hayaan mo na, sabi ko habang inilagay ko ang kanang braso ko sa pagitan ni Dan at ng lalaking pinag-aawayan ni Dan, ngunit si Dan, bilang si Dan, ay nagsabi sa akin sa hindi gaanong magalang na paraan na magwala. Ang mga bagay ay mabilis na lumaki nang wala sa kontrol, at hindi nagtagal bago kami ni Dan ay nakikipaglaban sa lalaki at sa ilan sa kanyang mga kaibigan. Ang iba ay namagitan upang maputol ang laban, at tila ang lahat ay kumalma pagkatapos na magpakawala ng kaunting singaw at na ang bagay ay sarado na. Sa kasamaang palad, hindi iyon ang nangyari, dahil ang taong unang nagpahayag ng hinaing ni Dan ay pumunta sa kanyang sasakyan, kumuha ng pistol, at pinaputukan kami ni Dan ng maraming beses bago ihagis ang sandata at tumakas. Sa mga putok na tumama sa akin, isa ang tumusok sa gilid ng dibdib ko, dahilan para malata ang katawan ko at magdilim ang mundo sa paligid. The next thing I know, I was looking down from a position above my body as panic ensued sa ilalim ko. Pinagmasdan ko ang aking kasintahan na sumisigaw sa aking katawan upang magising at habang ang isa sa aking mga kaibigan ay tumawag sa numero ng emergency. Ang aking kasintahan, na napagtantong hindi na ako muling mabubuhay, ipinatong ang kanyang ulo sa aking dibdib at nagsimulang umiyak. Gayunpaman, habang nakatingin ako sa kanya at sa aking walang malay na katawan, wala akong naramdamang emosyon sa kanya, patungo sa aking naghihingalong katawan, o patungo sa anumang nangyayari sa silid sa ilalim ko.
Sa oras na iyon, hindi ko maintindihan kung bakit ang katawan na iyon, na sa sandaling iyon ay itinuturing kong isang piraso ng damit na kakaalis ko lang sa aking sarili, ay nakikipaglaban upang manatiling buhay. Maya-maya, dumating na ang mga paramedic. Mayroon akong dalawa, hindi, tatlong tama ng bala. Dalawa sa upper chest cavity at isa sa upper bicep area. Ipapa-field tube ko siya. Kailangan nating dalhin agad ang batang ito sa ospital dahil na-collapse ang baga niya. Sabi ng isa sa mga paramedic sa isa pa habang ginagawa nila ako. Pagkatapos ay dinala ako ng mga paramedic sa ambulansya sakay ng gurney. Nararamdaman ko ang paghila ng aking katawan sa aking espiritong katawan habang nasa biyahe ako patungo sa ospital habang hindi ko namamalayan habang ang mga paramedic ay patuloy na gumagawa ng meat suit na isang katawan na ginamit ko habang nasa Earth. Mayroon akong isang labing walong taong gulang na lalaki na may maraming mga sugat sa baril. Mayroon akong isang endotracheal tube, ngunit ang batang ito ay malamang na may isang gumuho na baga, maaaring gusto mong magkaroon ng isang trauma team na handa, narinig ko ang isa sa mga paramedic. Makipag-usap sa ospital. Noon huminto ang pagtibok ng puso sa hunk of flesh na aking katawan, at sa sandali ng pagkamatay nito, naramdaman kong bumibilis ang anyo ng aking espiritu sa bilis ng liwanag sa pamamagitan ng isang lagusan ng mga ulap na naliliwanagan ng pinagmumulan ng liwanag na ay mas maliwanag kaysa sa araw. Ganito talaga ang pakiramdam kapag hinihila pataas ng buhawi, naisip ko habang binilisan ang takbo sa lagusan. Pagdating ko sa destinasyon ko, sinalubong ako ng pinakamagandang chorus ng malaanghel na boses na kumakanta ng kanilang angel song. Nang magsimula akong lumapit sa pinanggalingan ng musika, nalaman ko ang pinakamatamis, maganda, at mapagmahal na presensya, at doon ko nakita kung sino ang nakilala kong si Hesukristo. Sa sandaling naranasan ko ang labis na pagmamahal at kapayapaan ni Jesus, alam ko na gusto kong manatili sa kanya magpakailanman. Ito ay isang hindi maipaliwanag na magandang pag-ibig na nagmula sa kanya, at ito ang pinakamasayang naramdaman ko. Tunay na hindi maisip ang laki ng kanyang pag-ibig, gayon din ang kaligayahang naranasan ko nang iginuhit ng aking diwa ang kanyang pagmamahal. Habang pinagmamasdan ko siya sa taos-puso at taos-pusong sindak at pagpipitagan, si Jesus, ang sagisag ng banal na pag-ibig, ay lumapit sa akin sa kanyang mahabang puting damit. Sa kanyang berdeng mga mata, kulot na buhok, at trim na balbas, si Jesus ay maganda, ngunit ang kagandahan ng banal na pag-ibig na kanyang dulot ay nagpapataas sa kagandahang iyon sa antas na hindi maipahayag sa mga salita. Hello James, bati niya, na ipinarating sa kanyang tono na kami ay matandang magkaibigan. No, my son, you are not dead. You are in between worlds, paliwanag niya sa paraan ng pagsagot sa pangunahing tanong sa aking isipan. In between? Anong ibig mong sabihin? Itinanong ko. Yes, my son. You are here to make a decision. You haven't yet made the decision because there are things keeping you tethered to that life on earth, paliwanag niya.
Alam ko kung ano ang nagpapanatili sa akin na nakatali, ngunit alam ko rin kung gaano ako nagnanais na manatili kay Hesus. Ano ang mangyayari kung mananatili ako? Tanong ko ng telepath. Anak, kung mananatili ka, sasama ka sa akin at sa aking ama sa langit, sagot niya. Paano kung magdesisyon akong bumalik? Itinanong ko. Napangiti si Hesus at sinabi, maraming tao ang mapapasaya mo, lalo na iyong mga hindi pa ipinapanganak. Noon ay nagpakita sa kanya ang tatlong bata, at kahit na hindi ko alam kung sino ang mga batang ito noong panahong iyon, tinawag nila akong lahat na ama. Nang makita ko ang mga batang iyon, alam ko sa sandaling iyon na kailangan kong bumalik. Nakapili na ako, Panginoon, sabi ko kay Hesus. Mabuti, anak, ngunit may isa pa akong dapat ipakita sa iyo bago ka pabalikan. Ang mundo ay dumaranas ng maraming pagbabago, at kailangan mong malaman kung ano ang darating, sabi niya. Hindi nagtagal ipinarating niya ang kanyang intensyon na nagsimula ako ng isang pagsusuri sa buhay, at sa panahon ng pagsusuri na iyon, nirepaso ko ang mga bagay na nagawa ko sa aking buhay na ipinagmamalaki ko, at nirepaso ko ang mga bagay na nagawa ko na hindi ko ipinagmamalaki. Ang pagsusuri sa buhay ay nagbigay sa akin ng pagkakataong maranasan ang mga emosyonal na reaksyon ng lahat ng aking nakasalamuha, kung kaya't naramdaman ko ang kanilang sakit o kagalakan na naranasan ko ang dalamhati ng mga taong walang pagsisisi na nadurog ang puso ko at ang sakit na naidulot ko sa aking walang kabuluhan at walang pag-iisip ng mga salita sa panahon ng pagsusuri. Hinusgahan ko ang aking sarili bilang isang kakilakilabot na tao, ngunit ni minsan ay hindi ako hinatulan o pinagsabihan ni Hesus na mawawalan ako ng scholarship sa football dahil sa mga pinsalang natamo ng aking katawan, at bilang resulta, mapupunta ako sa isang trade school upang matuto ng welding. Ipinakita sa akin na ang aking kasintahan ay magtatapos sa pag-aaral sa kolehiyo dalawang estado ang layo at na kami ay maghihiwalay, lamang upang makipag-ugnayan muli pagkaraan ng ilang taon. Ipinakita sa akin na ang aking kasintahan at ako ay magpapakasal at magkakaanak ang mga anak na lumitaw sa tabi ni Hesus bago ang pagsusuri sa buhay, at ipinakita sa akin ang maraming iba pang personal na mga bagay na ayaw kong pag-usapan sa ngayon. Ipinakita rin sa akin ang kinabukasan ng Earth at sa hinaharap ay nakita ko ang pagbagsak ng Unyong Sobyet na noon ay hindi pa nangyayari. Ipinakita sa akin ang mga pag-atake ng terorista na magaganap sa loob ng Estados Unidos at ipinakita sa akin ang ikatlong digmaang pandaigdig, isang digmaan na nagsisimula sa muling pinagsamang Korea. Nakita kong muling itinayo ang mundo pagkatapos ng ikatlong digmaang pandaigdig at nakita ko na ang mundo ay nagiging mas mapayapang lugar at isang mundo kung saan ang mga bansa ay hindi nakikipaglaban sa mga likas na yaman tulad ng langis. Bakit mo ito ipinapakita sa akin? Tinanong ko si Hesus na sumagot siya, dahil kailangan mong malaman kung ano ang darating sa iyong pagbabalik. Bigla akong nasa likod ng ambulansya, muling nakasama ang katawan ko. Nalalasahan ko ang dugo sa aking bibig at ang nakakapasong sakit ng mga sugat na aking natamo. Welcome back anak, sabi ng paramedic habang nasa kamay ang mga sagwan ng defibrillator. Huwag subukang magsalita o kumilos, malapit na kami sa ospital, payo ng paramedic, at pagdating namin sa ospital, sinalubong kami ng isang pangkat ng mga trauma surgeon. Namangha ang isa sa mga surgeon na buhay pa ako, kung iisipin na may tama ng bala sa kanang baga ko na naging sanhi ng pagbagsak nito.
Medyo natagalan bago ako gumaling, at habang nagpapagaling, napanood ko ang pagbagsak ng Unyong Sobyet gaya ng ipinakita sa akin ni Hesus. Isang linggo pagkatapos kong ganap na gumaling, nakatanggap ako ng liham mula sa paaralan na nagpapayo sa akin na ang aking scholarship ay kinansela, at nang makipaghiwalay sa akin ang aking kasintahan, ako ay umiyak ng higit pa kaysa sa iniyakan ko. Pagkatapos kong ma-discharge mula sa ospital, nagpahinga ako sa lahat at sa panahong iyon ng pagmumuni-muni sa sarili, ako ay naging isang espiritual na tao. Sa anibersaryo ng araw ng pagkamatay ng aking lolo, nalungkot ako at humingi ng tawad sa aking ina para sa kalokohang sinabi ko tungkol kay lolo nang siya ay namatay. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking N D E at tungkol sa lahat ng ipinakita sa akin ni Hesus, ngunit sa paghusga sa pamamagitan ng kanyang nalilitong ekspresyon, hindi magiging tumpak na maghinuha na inakala niyang mataas ako noong panahong iyon. Hindi siya naniwala sa alinman sa mga ito, ngunit tinanggap niya ang aking paghingi ng tawad. Natutuwa akong humingi ako ng tawad dahil namatay ang nanay ko makalipas ang walong buwan. Natutuwa ako na hindi ako binalaan ni Hesus tungkol sa kanyang kamatayan dahil hindi ko akalain na kakayanin ito ng aking puso. Noong two thousand one, nasaksihan nating lahat ang kakilakilabot na pag-atake ng terorismo sa Estados Unidos. Umuwi ang aking kasintahan at muling binuhay namin ang romantikong relasyon na minsan naming pinagsaluhan. Noong two thousand two, nag-propose ako sa aking kasintahan at noong two thousand four, tinanggap namin ang una sa tatlo sa aming mga anak sa mundo. Araw-araw akong nanonood ng balita ng may kaba upang makita kung ang North at South Korea ay muling nagsama. Labinlimang taon pagkatapos ng insidente, nakatanggap ako ng liham mula sa taong bumaril sa akin sa party, at sa sulat ay humingi siya ng tawad sa akin, at kinailangan ko ang lahat ng nasa akin para patawarin siya. Sa kasamaang palad, ang init ng ulo ni Dan ay napunta sa kanya, at siya ay napunta sa bilangguan. Dalawampung taon na ang nakalipas mula noong aking N D E, at nang ibigay ko sa aking asawa ang aking karanasan, siya ay tumawa, na inilipat ang karanasan sa larangan ng pantasya. Natagpuan ko ang aking sarili na nangangarap ng araw na muli akong makakasama ni Hesus sa larangan ng pag-ibig, nakikinig muli sa awit ng mga anghel. Maaaring hindi perpekto ang hinaharap, ngunit naaaliw ako sa kaalaman na si Hesus at ang ating makalangit na Ama ay laging naroroon at sa katotohanang may langit na naghihintay sa ating pagdating.